Hi guys, nagtatlo na kami subong kay mamista na kami subong sa tapas. Siyempre, basta pistahan ang pagkasugidan, dalon, taton, mga kabaro, bilay sing ilip lang. Okay, joke lang dahil ngayong araw magsuroy-suroy po taani sa tapas. Kay kinibitaan kita subong sa isa ka vlogger para magtingob kuno ang mga vlogger sa mga kapis. Kag magkilita ay man kuno, kuno lang. Pero ang totoo kaon talaga among kadto eh. Dali, kung sino mga may pista dahil imbitaran nyo man kami, maluoy man ka mo. Kag first time namun nga magkitaay subong adlaw sa mga kapis content creator. Hi guys! Ano na kitaan naman kami ni Ron Ron Vlog? <laughs> Nagkasama so, kami dito ni <laughs> Kapang <laughs> Yes. Tapos sabangan kay Katua Naton si ano si idol okay. <laughs> Naton da Ragaak sa Ila <laughs> <laughs> sa mga Sininga and So no man ba mo Idol? Okay! Ang mula itong tikaw to! to. sa <laughs> uh, Yes! <laughs> Kaya daw ni Bernes magtagay ng isang baso! kita sa TV taman kag si Mami Rubin Ari kita subung sa balay nila ni Mami Rubin actually pesta dira Ari ang grupo so, kita subung si kaupod si Cafe Street Tapos si Ari si Cafe si kapis, sa Mandaragat no Ari sila itu idol sa dugay na bitaman gibkan Ari Kapit sa so, tapas Ano yeah. ka yung isang page? Manong Banban. Ban. Manong Banban. Ban. Ban Ban. And... Fantastic oh, child, guys. Yes. Ara it. siya tapos. ang ihe Gapag-ihe. <laughs> <laughs> Gapag-ihe. Si Burge TV. Burge oh, TV. So, ara kami subong sa kila ni Idol Naton Ruby. So, ara si Idol Naton Sir Ray. Ano man no ang membro man sa Kapis, ano, content creator? Hmm, Kapis content creator. Pari si Mang Daragat, kag si Kapis Trill. Kag ang another ka, nga, mga blogger. Pari kita sa tapas. Sila idol na Ton Ruby. Ayan. Nagapangakat ako nga upod nga maglantaw kuno kami sang battle gani malantaw kita subong sang battle of the sound Big big shout out na, na sa idol ta Kabot na mo timing yun, pag binok sanay ka speaker grabe ka ko dako bilay sa nga magneto Wow kada ko Manang man nga magnet sang isa Tamang chill chill lang anay kami kay wala pa man nga start gani chill na kita subong Kag mayo gina dire kay gina acknowledge gid lang mga vlogger Kag sa kanami pa matian kun mo ni ang mabatian mo Tapos ang official daggers sa nagturo na rin sa tubang Wow naman <laughs> Wow! Will you please repeat it? Three, two, one! Kailan tanda na subong sa binit-binit kaya dumabuka na akong air drum bilay sing ilik daw delikado Git kong naton so din na lang ko to mga aton video kay di ko nagid kaya and thank you sa mga solid support and bye